Binata, nakikita kong mayroon kang kahangahangang istruktura ng buto, isa ka sa 1 milyong henyo sa martial arts, maaari mong isaalang-alang ang pagsali sa aking Ironbone Unyielding Sect bilang isang disipulo. Sa hinaharap ay tiyak na walang limitasyon ang iyong tagumpay. Sa loob ng magagandang tanawin ng kabundukan, nakipag-usap si Jun Changxiao sa isang martial artist na may malawak na ngiti, ang mga sulok ng kanyang bibig ay nakataas sa isang kurba, nagbibigay ito ng kaakit-akit na pakiramdam kapag pinagsama sa kanyang makatarungang mukha. Sa totoo lang, hindi lang basta pakiramdam, ito ang katotohanan. Kung makakakita sa kanya ang isang babae, tiyak na sisigaw siya hanggang sa mawalan siya ng boses, tiyak na maguguluhan siya hanggang sa isway niya ang kanyang katawan. Ito, magalang na sinabi ng martial artist na may berdeng turban sa ulo, maaari bang ilayo muna ng kamahalan ang iyong paa? Ang field of vision ay gumalaw pababa, lumalabas na si Jun Changxiao ay tumapak sa kanyang mukha at idiniin ito sa lupa, ang bakas ng paa na naiwan sa kanyang mukha ay talagang malaki. Sinipa siya. Kung tutuusin mula sa kanyang posture sa lupa at nanatili ang bakas ng paa sa kanyang dibdib, hindi magaan ang sipa. Binawi ni Jun Changxiao ang kanyang paa at humihingi ng paumanhin na sinabi, napanood ko sa iyo ang sexual na panliligalig sa aking napakagandang babaeng disipulo, itong kamahalan ay hindi nagpapigil sa sandaling iyon, pasensya na talaga. Walang imik ang Green Turban martial artist. Nang makasalubong ko ang isang magandang babae sa ligaw, humakbang lang ako at nagsalita ng ilang salita, binugbog ako ng self-proclaimed sect master ng Ironbone Unyielding Sect. Anong malas? Kaibigan, sinabi ni Jun Changxiao, co-sider. Mahinang sinabi ng Green Turban martial artist, okay lang ba kung tumanggi ako? Ayos lang. Si Jun Changxiao ay same time na nagsabi, ang aking Ironbone Unyielding Sect ay palaging gumagamit ng kabaitan upang kumbansihin ang mga tao, talagang hindi kailanman pinipilit ang isang tao na labag sa kanilang kalooban. Sorry. Tiniis ng Green Turban martial artist ang kanyang sakit at tumanggi, sumali ako sa Spirit Spring Sect, hindi ako maaaring maging disipulo ng iyong sekta. Sa wakas ay nakapasa ako sa pagtatasa ng Spirit Spring Sect, naging isang rehistradong disipulo, paano ako lilipat sa ibang sekta? Ano pa, Ironbone Unyielding Sect? Kapag narinig ang pangalang ito, dapat isa ito sa walang ranggo na sekta ng basura ng Starfall Continent. Ang pagpunta doon ay isang pag-aaksaya ng oras, isang pag-aaksaya ng kanyang buhay. Buntong hininga, umiling si Jun Changxiao, sa halip ay nanghihinayang sinabi, kaibigan, ikaw at ang aking Ironbone Unyielding Sect ay walang kapalaran. Chen Chen. He turned his head and said, hindi ka ba binubuli ng lalaking ito ngayon lang? Sa malaking-malaking bato, isang babaeng nakasuot ng puting damit ay nakaupo ng maayos, ang kanyang mga mata ay kasing linaw ng batis ng bundok, at ang kanyang balat ay kasing puti ng nyebe. Bagamat siya ay 16 hanggang 17 taong gulang pa lamang, naabot niya ang lahat ng kondisyon para tawaging Beatoy.
Kung nais mong pag-usapan ang tungkol sa kanyang pagkukulang dahil sa kanyang murang edad, isang bahagi niya ay hindi pa nabaluktot pataas. Sect Master, itinaas ni Lu Chenchen ang kanyang manggas at mahinang sinabi, gusto niyang hawakan ang kamay ko kanina. Pa! Itinaas ni Jun Changxiao ang kanyang paa at muling tinapakan ang berdeng turban na martial artist, na may malamig na tingin ay sinabi niya, pagod ka nang mabuhay, dati siya ay may malumanay na ekspresyon, biglang naging mamamatay tao, siya ay naging pag-alit ng mas mabilis kaysa sa pag-flip ng isang pahina sa isang libro. Nagmamadaling sinabi ng Green Turban martial artist, Your Excellency. I didn't. Isinusumpa niya na kaunti lang ang intensyon niya kanina, pero hindi pa niya ginawa, at most maaari lang itong ituring na pagtatangka. Malamig na sinabi ni Jun Changxiao, hindi magsisinungaling si Chen Chen, itong kamahalan ay naniniwala sa kanya, ngayon ay bibigyan kita ng leksyon. Bang! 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 Humampas ang malamig na simoy ng hangin sa mukha ng wasak na berdeng turban na martial artist, hindi siya komportable dahil malapit nang mabali ang mga buto na nabugbog. Shit! Itinaas niya ang kanyang ulo ng may labis na pagsisikap, tinitingnan ang unti-unting nanlalabo na mga likod, ang berdeng turban na martial artist ay humawak sa lupa at sinabing may pagniwi, ako, ang iyong ama ay dapat maghayganti. Jun Changxiao, Ironbone Matigas Sect Sect Master. Ang Ironbone Unyielding Sect na ito ay napakapambihira. Itinatag ng isang martial artist na may apelidong Wang noong nakaraan dahil siya ay matatag at hindi sumusuko sa kanyang mga unang taon at hindi namatay pagkatapos mahulog mula sa isang bangin, at dahil sa isang pabor sa isang dumaan na nagbigay sa kanya ng pagkain, pagkatapos ay nagtayo siya ng isang sekta, itinatag ang Ironbone Unyielding Sect. Ang motto ng sekta ay, ang maging matigas na tao, kumilos ng hindi sumusuko. Ang unang sect master ay talagang nagtrabaho ng husto, sa loob lamang ng higit sa 10 taon ng pag-unlad, siya ay gumawa ng isang debo sa Jianghu, ang sekta ay tumaas din mula sa walang ranggo hanggang ikasyam na baitang sa isang iglap, naging ang pinaka nakakasilaw na pag-iral sa Asher Sun Village. Gayunpaman, may ibang plano ang langit. Nang ang unang sect master ay pumunta sa bayan upang maglaro sa Red Light District, siya ay inaresto ng mga autoridad, sinubukan niyang tumakas mula sa bilangguan ngunit nabigo, pagkatapos ay pinatay siya kinabukasan. Ang buong sekta na walang pinuno, nagsimulang tumanggi mula noon. Walang nagtatagal magpakailanman sa mundong ito, ang 9th grade Ironbone Unyielding Sect ay panandalian lamang. Sa tuwing binabanggit ng mananalaysay sa nayon ng Ironbone Unyielding Sect, palagi niyang ikinukwento ang tungkol kay Sect Master Wang na nabigong makatakas mula sa bilangguan at pinugutan ng ulo, tumingin siya sa ibaba at bumantong hininga sa buong oras, ang mga bata na nakaupo sa bangko at nakikinig sa naiyak ang kwento. Bagamat tumanggi ang Ironbone Unyielding Sect, umiiral pa rin ito. Tatlong disipulo ang magkakasamang nakaupo, masaya silang nagkaroon ng paalam pagkatapos noon, pinili ng isang tao na manatili, namuhay siyang mag-isa sa sekta at naghihintay ng mga araw at gabi, hindi na umalis.
Sino ang taong ito? Siya ang pangalawang sect master na si Jun Changxiao. Para mas tumpak, siya ang dating Jun Changxiao. Dahil noong gabi noong isang buwan, pagkalabas niya sa main hall papunta sa banyo, nahulog sa kanyang noo ang Ironbone Unyielding Sect signboard, saka siya namatay. Nagkataon lang, si Jun Changxiao mula sa lupa ay lumipat sa mundong ito, matagumpay na sinakop ang mainit na bangkay noon. Nag-transmigrate ba ako? Napagtantong hindi siya patay, si Jun Changxiao ay natulala sandali, tinanggap niya ang orihinal na alaala ni Jun Changxiao, at pagkatapos ay napagtanto na siya ay mapalad na maging isa sa 10 milyong transmigrator. Maganda, napakaganda. Ang walang katulad na martial arts, makajos na mga manual ng kasanayan, lahat ng uri ng sistema, lumabas. Dahil ako, si Jun Changxiao ay dumating dito, ako ay dapat na pareho sa aking mga kapantay, nangingibabaw sa kabilang mundo, binugbog ang hindi mabilang na mga henyo, naging pinakamataas na Diyos, kagalang-galang, monarch, hari, emperador, demonyo, santo, walang kamatayan. Ang pagsusumikap ay palaging nagbubunga, pagkatapos ng pagtatatak ng hindi mabilang na mga langgam at pagkurot ng hindi mabilang na mga pulgas, sa wakas ay na-trigger niya ang sistema. Ding! Pinakamalakas na sect system na nagpapagana, ding! Matagumpay na na-activate ang strongest sect system, simulang i-load ang panel ng data ng host. Whoosh! Matapos tumigil ang robotic voice sa kanyang tainga, isang hilera ng data ang ipinakita sa paningin ni Jun Changxiao. Pangalan ng sekta, Ironbone Unyielding Sect Sect Master, Jun Changxiao. Ranggo ng sekta, ikasyam na baitang pagbuo ng sekta, antas isang miyembro ng sekta, 1-100 mga puntos sa kontribusyon ng sekta, 0-100 Sect Main Quest. Sa 100 taon, gawin ang Ironbone Unyielding Sect na maging pinakamalakas na sekta sa Starfall Continent, na may 100,000 disciples. Kung hindi kumpleto ang misyon bago ang deadline, ang kaluluwa ng host ay agad na sasabog. Matapos niyang makita ang mission in main quest panel, ang kanyang mga paa ay agad na naging yelo, kasunod ang kanyang itinuwid ang kanyang dalawang hita sa gulugod. Nang masulyapan niyang mabuti ang orihinal na alaala ni Jun Changxiao, nalaman niya sa Ironbone Unyielding Sect na mayroon lamang siya, ang pinakamababang ranggo na sekta. Pumunta siya sa kitchen at itinaas ang isang kutsilyo sa kanyang leeg, pagkatapos mag-alinlangan ng mahabang panahon, inilagay niya, ibinaba ang kutsilyo sa kusina at walang nagawa. Isang 9th grade sect, isang sekta ng isang tao. Nagiging pinakamalakas na sekta sa kontinente at nag-recruit ng 100,000 disipulo. Pinagbibiruan ba siya ng langit na ito, o niloloko siya ng sistema? Ding! Sa kanyang kawalan ng pag-asa, isang robotic voice ang tumunog sa kanyang mga tainga, binabati kita sa host para sa pagbubukas ng system, natanggap ang Space Ring X1. Space Ring. Nakakita si Jun Changxiao ng katangi tanging jade bracelet sa kanyang kanang pulso, may mga salitang Space Ring na nakasulat dito. Bilang resulta, ang sulok ng kanyang bibig ay kumaibot at sinabing, ito ang unang pagkakataon na nakakita ako ng ganoong kalaking singsing. Please pa-like and comment at pa-subscribe na din po, salamat, pakiabangan na lang po ang next chapter.